Since unlimited po yung lechon namin, kahit ilang beses po kayo humingi, pwede po. Unli lechon po namin ay nagpa-price po ng 299 pesos po. Ala na ko pung aliwang pantunan, atyu na nga pu kekami. Manyaman a lechon, manyaman a side dish, ampong unli rice, unli soup, unlimited ngan pu, unli lechon pu, ampong unlimited side dish. Sa 299 pesos po, kasama po niya yung unli rice, unli iced tea, unli side dishes. Meron din po kaming per kilo, 800 po yung per kilo, 400 po yung kalahati, 1/4, 200. Meron po rin kaming 100 per styro. Unli po yung gravy. Saka meron din po kaming unli na suka po na may sibuyas saka bawang. Yung mga side dishes po namin is yung minatamis na saging, dinuguan, bopis, adobong kangkong, adobong atay, saka po pipino. Ay, oo nga po pala, sinigang po na lechon, saka lechon paksiw. Ay, wala na po kayong hahanapin, nandito na po lahat. Panoorin po ninyo ang kwento ng aming Unli Lechon dito sa Pampanga sa TIKIM TV. Ako po si Lance, may-ari po ng Lanz Special Lechon po. Matatagpuan niyo po kami dito sa G. Valdez Street, Agapito del Rosario, Angeles City po. Angeles City, Pampanga. Matatagpuan niyo po kami dito. Linya lang po kami ng Aling Lucing Sisig po. Saka side lang po kami ng LCM Trading Hardware po.
Titinda po kami rito ng unlimited lechon po, unlimited side dish, unlimited rice, unlimited iced tea, saka po mga buong lechon din po, saka mga per kilo na lechon. Open po kami ng Monday to Sunday, 10 a.m. hanggang 8 to 9 p.m. onwards po. Hanggat po may lechon po, may unlimited po kami. Nagtitinda rin po kami ng buong lechon. Nagre-range po siya ng 6,000 po yung pinakamaliit po namin hanggang pong 20,000 po yung pinakamalaki po namin na lechon. Kaming dine-in din po dito. Saka meron din po kaming pang take out po. Makakasigurado po kayo na araw-araw po bago pong lechon yung matitikman nyo po dito. Mula umaga hanggang gabi, lagi pong bago po yung hinahain po namin na lechon. Yung pong aming lechonan po, 10 years na po. Pero yung aming unlimited lechon, 4 to 5 months pa lang po. Pero dinudumog na po ng mga tao. Sabi po kasi nila, sulit daw po sa 299. Saka masarap po yung, hindi lang po yung lechon, pati po yung aming mga side dishes.
Kami po yung kauna-unahang nag-serve po ng unlimited lechon po dito po sa Pampanga. Na meron pong mga kasamang unlimited side dishes, unlimited rice, saka unlimited soup po. Saka unlimited iced tea. Yung 299 po namin dito na unlimited, per person po yun, per head po, 299. Dinumog talaga, sir, sa talagang pinilahan talaga siya. Saka dati yung pwesto namin, isa lang, yung dito lang. Wala pa yung dito. O, talagang maliit lang siya kasi hindi namin expected na yung tao, yan, marami yung pupunta. Tas yung mga customer po namin kasi, sir, nag-start po yan sa mga estudyante, sa mga nagtatrabaho, yan po. Yung minsan napapadaan, napapanood po yung mga vlog po, yan. Kahit na malayo yung lugar nila, pumupunta talaga po sila dito para matikman po yung lechon namin.
Sulit na sulit, 299. Pwede mong balik-balikan at sa mga barkada, pwede mo siyang, hindi ka mapapahiya.
Ay, sobrang sarap. Walang, hindi nakakasawa, hindi nakakasuya. Basta Kapampangan, ang sobrang sarap. Manyaman ng manyaman.
Oo, unli lahat.
Sulit na sulit! Solid! Solid na solid!
Ay, nakakawalong lechon po kami dito pag po ordinary day. Pag po Sabado, Linggo, nakaka 10 to 12 lechon po kami. Buo po yun. 280 kilos. Kami po kasi mismo yung naglilechon po ng inihahapag po namin dito. Sigurado pong manyaman ing kekaming lechon kening Pampanga. Yung Facebook account po namin is yung Lanz Special Lechon. Makakontak niyo po kami sa 09262662249. Hindi lang po dito yung branches po namin sa Angeles Crossing. Meron din po kami sa Dau branch. Meron na rin po kaming mag-open po niyan na San Fernando branch din po niyan.
Kasi sir, ano yung dati eh, yung pwesto namin dito, tapsilog siya. Eh kaso marami nang nagtatapsilog dito. Kaya hindi siya masyadong nag-click. Kaya sir, sabi nung kapatid ko, yung nakaisip nga nung unlimited, sabi niya, ba't hindi tayo mag-unlimited? Kasi nagtitinda naman kayo ng lechon, na, ba't hindi kayo mag-unlimited? Ay, ayoko, kako, baka malugi ako. Eh, syempre sir, nung una matatakot ka kasi unlimited eh, baka malugi ka eh. Pero syempre sir, nung nakita mo na dinumog, saka sir, hindi naman yung pagkain ng tao, hindi naman para-parehas. Merong nakakaisang plate lang, meron nakakalima. Syempre sir, babawiin mo yung ano eh, yung mga malakas kumain sa mahinang kumain. Hindi sir, kasi sabi nila kasi sir, pag ano eh, yung takaw mata lang kasi yung Pilipino eh. Akala mo makakadami ka, pero pag andyan na, wala na, hindi na. Tapos sabi niya, wala naman nagnenegosyo na hindi magta-try ah. Na di kung malugi, eh di stop mo, sabi niya. Tapos nag-try kami sir, yun nga, mga 2 to 3 days sa'yo, nag-click nga yung unli lechon na. Kapag po nagnegosyo po kayo, dapat po yung ano, magbaon po tayo ng ano rin, pag lalo po sa unlimited, ng mahabang pasensya rin po sa mga customer kasi hindi naman po lahat ng tao mapiplease po natin. Kailangan matyaga ka. Saka sir, kailangan talaga pag pinasok mo yung isang business, kailangan talaga yung passion mo, yung hilig mo siya para hindi ka rin mahirapan. Kaya saka hindi ka lang kumikita, hindi ka lang nagtatrabaho, masaya ka pa sa ginagawa mo kasi passion mo yung kinuha mong business eh.
Yung naitulong po sa amin ng Lanz Unli Lechon mula po nung nag-umpisa po kami. Siyempre po, hindi lang po para sa akin, para po sa mga nagtatrabaho ko. Katulad po dito sa po yung tauhan ko, sa Dau, anim. Nakakatulong din po ako sa ibang tao. Siyempre po, pati po para sa akin, yan yung mga napapag-aral ko po, yung mga anak ko, yung mga gastusin po namin. Ayan. Malaking ginhawa, sir, <laughs> kasi yung binigay sa akin ng ano eh, ng Lanz Unli Lechon talaga, sir. At ito ang aking kwento. Subuknan ye pu ing kekaming unlimited lechon keni pung Pampanga. Sigurado ku pung makarakal ko pung lechon na pung e ko pu magsisi na tikman ye pu ing kekaming lechon keni pung Pampanga. Basta siguraduhin lang po na bawal magtira kasi po meron po kaming pinapabayad po na leftover, 299 po per plate. Para hindi rin po masayang po yung pagkain. Marami pong salamat sa lahat po ng tumatangkilik po ng aming Lanz Unlimited Lechon. Ayan. Saka salamat din sa mga pinagkukuhanan namin, sir, yung mga supplier talaga namin ng baboy na walang sawang nagsusupply sa amin ng baboy. Ayan. Saka sa mister ko na walang sawang nagtatrabaho para sa amin. Ayan. Inaanyayahan ko po kayong pumunta po dito po sa Pampanga. Na tikman po yung aming masarap po na lechon. Siguradong hindi po kayo magsisisi sa aming masarap na lechon.
For more inspiring food stories, please subscribe to TIKIM TV YouTube channel.